Lah, may tao naman pala dito, kaya pala may ano. Kaya, pwede mangutana? Pwede mangutana? No. Ya. Pwede mangutana, ya? Parang may nilibing dyan. Naku, wag naman sana. Ah! Ah! Aray! Ah! Ah! Hindi ko akalain na. Parang ito yata yung dumaan kanina. Ah. Parang ito yata yung dumaan kanina, guys. Hindi tayo mawawala ng guys. Tamaan ko sa tagiliran, guys. Tamaan ko sa tagiliran. Tik. Ay. May tao. Parang bumalik yung mga kasama niya, guys. Parang bumalik yung mga kasama niya. Tago tayo dito, guys. Tago tayo dito. Bumalik yung mga kasama niya. Kasama niya. Parang bumalik, guys. Uy! Guys. Sakit. Sakit. Yo, what's up guys? Magandang araw po sa inyong lahat, no? So ngayong araw na to guys, nakauwi na tayo. Kanina madaling araw nakauwi na tayo. Tapos ngayon babalik ulit tayo. Umuwi lang tayo para kumain at saka kumuha lang ng konting gamit, no? At saka ang inaano ko lang kasi naiwan yung memory card natin, kaya yung gagamitin natin ngayon is sa cellphone lang muna guys, kasi naiwan yung memory card ng camera natin. So ngayon guys, no, ipagpatuloy natin yung paghahanap kay Ate Linda at saka sana lang talaga mahanap na natin si Ate Linda ngayong araw na to. Kasi mga ilang araw na din wala nang kain yun, no? So siguro nagugutom na din yun, kaya pagtsatsagaan nating hanapin si Ate Linda para mahanap natin kaagad. So guys, sana walang mangyaring masama sa atin ngayong araw na to, no? Kasi nag-iisa lang tayo guys.
So ayun guys, update ko kayo mamaya guys ha, kapag nagsimula na tayo guys. So ayun, ngayon guys, ayun lang muna guys ang update ko sa inyo guys. So abangan nyo na lang yung video natin guys. Ayun lang, huwag natin patatagalin to, explore natin tong lugar na to at sana mahanap na natin kaagad si Ate Linda. So yun lang, tara. So ayun guys, no, sisimulan na natin yung eksplorasyon natin ngayong araw na to. So sana lang talaga guys mahanap na natin si Ate Linda guys, no. Sobrang naawa na talaga ako kay Ate Linda kasi ano eh, imbis na natulungan na natin siya, ewan ko lang, sana maabutan pa natin siya ng buhay guys, no. Sana walang nangyaring masama sa kanya guys. So pasensya na kayo guys ha, cellphone yung gamit natin ngayon kasi yung memory card natin naiwan kasi sa sobrang pagmamadali ko kasi yung iniisip ko kasi yung kaligtasan ni Ate Linda guys eh. Kaya pagpasensyahan nyo na yung camera natin guys ha. Magkakamay muna tayo ngayon. Importante mailigtas natin si Ate Linda guys. Makuha natin siya ng ligtas. Sana maabutan natin siya na walang masamang nangyari sa kanya guys, no. So yan, pagpasensyahan nyo na guys ha, kung medyo magalaw yung kuha natin. <coughs> Parang nahilo yata ako. So hindi pa sumisikat yung araw guys. Pasikat pa lang yung araw, palabas pa lang yung araw, no. So guys, kung may mapansin kayo, comment nyo lang dyan sa baba guys. So sa mga ano natin dyan, shoutout po sa inyong lahat, no. Sa mga solid natin, sa mga silent viewers natin, ayun, shoutout po sa inyong lahat. Sana walang masamang mangyari sa atin ngayon guys, no. Asa na kaya si Ate Linda?
So sa mga nagtatanong no kung bakit hindi ko pinapakita yung mukha ni Ate Linda, naisip ko kasi na ano, na mas maganda na siguro kung hindi natin ipapakita muna sa ngayon. Sa ngayon guys, sa ngayon lang muna. Yun na muna yung desisyon natin na hindi muna natin i-reveal yung mukha ni Ate Linda ng mga nakaraang araw na nakuha natin siya kasi nga para na din sa seguridad niya eh. Kasi alam naman natin kung ano siya dati, di ba? Kaya pagpasensyahan niyo na muna. Pero malay natin baka papayag din siya. <clears throat> Oh, ano yun? Baka ibon lang yun. Nagulat ako dun ah. Lah, ano to? Ba't may mga ano dito? Wala namang kabahay-bahay dito pero bakit may mga ganyan? Parang may sinunog yata dito. Ayun guys, wala namang kabahay-bahay dito pero bakit may... Dahan-dahan lang tayo guys. Baka kasi may nag-aabang sa atin dito. Oh, ayan pa oh. Ba't parang may sinunog dito? Yan oh, ba't parang may nilibing dyan? Naku, wag naman sana.
Guys, grabe no? Bakit kaya may mga parang sinunog dito? Tsaka dito parang may nilibing. Ba? <clears throat> Bakit parang may sinunog dito guys? Ba't may mga bakas ng ano dito ng apoy? Eh wala namang kabahay-bahay dito guys. Kasi sobrang layo na to sa bayan eh. Nasa bundok na tayo guys. Naghanap tayo kay Ate Linda pero bakit may mga bakas ng ano? Posible namang may tao dito kasi wala namang kabahay-bahay dito. So sa mga may idea dyan guys na i-comment nyo dyan sa baba guys kung bakit. Ayun oh. Ayun oh. May mga ano, sinunog na ano, mga apoy. Tsaka parang may nakalibing pa yata. Oh, la. May tao naman pala dito kaya pala may ano. Kaya, pwede mo tana? Pwede mo tana? Na, ya. Pwede mo tana ya? Ya. Hindi ako pinansin ah. Aray naman nun. Hindi ako pinansin. No, nagtatanong lang naman sana tayo pero tumitig lang. Tinitigan lang tayo. Grabe naman yung mga tao na. Huh? Nawala bigla. Yan guys oh. Bakit? Kaya pala may mga ano dito. Bakas ng ano, mga sunog, nasusunog na mga ano, yung mga dahon ng niyog kasi may tao din naman pala. No? Saka ito, parang <clears throat> ano talaga oh. Parang nilibing, parang may nilibing talaga dyan oh. Di ba guys? Oh? Ayun, oh. Parang may nilibing. Tingnan nyo guys. Di ba? Parang may nakalibing na ano. Kasi yung ano, yung burol niya. Oh, tingnan niyo. Lapitan natin guys. Grabe naman yun. No? So i-comment dyan sa baba guys ha. Pati yung mga tao nakita natin kanina, parang, ba't parang hindi nila ako pinansin? May magtatanong lang naman sana ako. Pero tumitig lang. Hindi man lang tayo pinansin. Napakataray naman ng mga yun. Tataka talaga ako sa ano dyan. Sa... Ah! Ah! Aray! Ah! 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 Ah!
Guys, pasensya na. Hindi ko akalain na parang ito yata yung dumaan kanina. Ah. Parang ito yata yung dumaan kanina guys. Tik na yan. Buti na lang hindi tayo nawawala ng kutsilyo guys, no. Ah. Napalo ako sa ulo guys. Buti na lang hindi niya ako napuruhan. Aray. Ayan. Ah, tanggal pa yung tiring natin guys. Ah. Natamaan ko siya sa tagiliran guys. Natamaan ko siya sa tagiliran. Ah, tik. Ah, shit. Sakit. Nahilo ko. Ayan. Parang nahilo yata ako. Sakit ng pagkapalo. Buti na lang hindi niya tayo napuruhan guys. Oh, parang may tao. Parang bumalik yung mga kasama niya guys. Parang bumalik yung mga kasama niya. Tago tayo dito guys. Tago tayo dito. Parang bumalik yung mga kasama niya. Yun nga. Bumalik na. Parang galit. Parang galit. Parang galit. Parang galit sila guys. Parang galit sila. Tinikman niya yung dugo ng kasamahan niya. Parang galit siya guys. Uy! Kita pa tayo! Tago tayo guys. Ngayon. Tago tayo dito. Tago tayo dito guys. Ayun, ayun. Diretso sa... Buti hindi tayo nakita. Buti hindi tayo nakita guys. Muntik na tayo dun. Parang bumalik. Parang bumalik.
Sakit ang ulo ko, guys. Parang nasugatan yata yung ulo ko. Grabe sakit. Mga kasamahan nga talaga yun. Kumuha kay Ate Linda, guys. Sakit ang ulo ko. Hindi tayo susuko. Hindi tayo susuko, guys. Lalaban, lalaban tayo. Kung sakaling babalik yun, dadalihin natin yun para makuha natin si Ate Linda. Hindi kaya susundan natin yun. Kung mahuli man tayo, kung may mahuli man tayo, kahit isa lang doon, yun yung gagawin natin, ano guys, pamain guys. Pipigain at pipigain natin, hindi natin dadalihin para malaman natin kung saan nila dinala si Ate Linda. Ah! Grabe sakit. Ah! Sakit ng ulo. Ah, shit. Ah. Grabe sakit ng ulo, guys. Tara, sundan natin yun. Sundan natin yun, guys. Baka pupunta yun sa kuta nila. Kung saan nila dinala si Ate Linda. Susundan natin yun. Buti hindi tayo nawawala ng kutsilyo, guys. So guys, off muna natin yung camera natin ha, para masundan natin ng maayos. Update ko kayo mamaya, guys. Mag-ingat kayo lahat palagi. God bless.